Sapul din sa C C T V nang mahagip ng truck ang isang pedestrian sa Tondo, Maynila. Depensa ng sospek, hindi niya napansin na may tao pala sa gilid ng truck dahil nasa blind spot ito ng sasakyan. Magbabalita si Justinne Punsalang.
So may kasunod dyan tatlo.
Oh, yan oh.
Ayun oh.
Kita sa C C T V habang naglalakad ang magkaibigan na ito sa Velasquez Street sa Tondo, Maynila kagabi nang sabayan sila ng fourteen-wheeler trailer truck. Maya-maya lang nakaladkad ng likurang gulong ng truck ang isa sa kanila. Sinubukan pang dalhin sa ospital si Alberto Rey Sangrador pero idineklara siyang dead on arrival.
Kagabi galing na raw sila rito. Hindi nakakain dahil nga sarado na, eight na, pinasarado na. Bumalik sila kanina. Ngayon habang naglalakad sila, papunta sila sa pilahan para makapasok. Yun ang nangyari, nahagip.
Agad naaresto ang driver ng truck na si Leslie Ross Mintak. Tumangging humarap sa kamera si Mintak pero depensa niya hindi niya nakita si Sangrador dahil nasa blind spot siya ng truck. Sa kabila ng kanyang paliwanag, desidido ang pamilya Sangrador na ituloy ang kaso laban kay Mintak. Pero sabi ng ina ng biktima, hindi rin sana mangyayari ito kung maayos na pinatutupad ang safety protocol sa Ugbo Food Park kung saan nagtungo ang biktima. Umabot na kasi sa kalsada ang pila ng mga kakain, bagay na pinoproblema rin daw ng barangay.
Kaya sila pumipila dyan sa labasan na yan, nakapila sila. Ayaw magpapasok ng kapulisan namin dahil nga maraming tao pa sa loob. Napakahirap. Iba-ibang tao. Ma'am, dyan maraming street dyan eh. Pwedeng lusutan. Talagang sila nagpupumilit makapasok.
Dahil sa nangyari at para maiwasan na rin maging super spreader ang food park, minarapat na ng mga otoridad na ipasara muna ito. Para sa one P H, Justinne Punsalang, News five.